Ninita, inarana ka. Totoo si Nia.
Thank you po.
Kasama natin ng asan yung pangatlo? Kasama natin ang Tres Marias. And at syempre, nakita naman natin sa thumbnail, meron pong i-unbox ngayong gabi ang Tres Marias. At syempre, maya-maya ay makakasama natin si Pugong Byahero. Kaya nandito. So dalawa po yung i-unbox mamaya. No? Dalawa yung i-unbox natin mamayang. Maya-maya lang, pagdating ni Pugong Byahero. Papunta po dito si Pugong Byahero, medyo na traffic lamang siya kasi medyo malayo po yung bahay ni Pugong Byahero dito, mga kabilang kanto lang. Sasabihin ng Tres Marias, batiin niyo muna yung ating mga kababayan na nanonood. Oh, si Maylin muna. Oh, batiin mo yung mga kababayan natin na nanonood ngayong gabi.
Sinit
Ah, si Ninita daw muna. Ikaw daw muna, Ninita.
Magandang gabi po sa inyo.
Ah, magandang. Ikaw naman, Ninita. Batiin mo yung ating mga subscriber. Oh, magandang gabi yan sa inyong lahat. Paki-comment po kung mag-ayos po ba yung ano natin, ayos po ba yung audio natin mga kababayan. Ayan. Sa pag-unbox syempre ng package na ito. Bless na kami.
Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome sa ating live. At bago ko i-announce yung ano, thank you so much po sa lahat ng nanood ng mga vlog ko kahit ilang araw po akong tawag niyan, walang upload, absent. Ayan, pasundot-sundot lang yung vlog ko dahil ako po ay galing ng nagbakasyon konti sa Vietnam.
Wow, sana all. Ano pa salubong mo sa amin?
Wala.
Grabe naman.
Wala nga eh.
Ha?
Wala pa sa loob.
Isda na.
<laughs>
Isda. Marami akong dalang isda. Nanaksay ako dun eh.
Ano yung nalaksay?
Nanaksay.
Ano yung nalaksay? Di alam ng mga kababayan natin yung nalaksay.
Nanguha ng isda.
Ng lambat.
Ayan. Namante. Sa Batangas, Namante. Okay. Meron ako doong dala.
Meron daw isda.
Isda. Mga daing.
<laughs> Dumayo ng Vietnam ang aming team.
Oo, hindi. Nangisda kaya ako doon kaya ako napunta. Okay. So, yun. After ko po dito ngayong gabi, babalik na rin po ako ng Davao bukas para makasama naman ang PB Team kasi magkakaroon na tayo ulit ng mga vlog po, ano. At may announcement po ako pero mamaya ko na i-announce. Maraming pong salamat. Hello po kay na Tita PB Love, kay na Tito Sel, kay na Tito Jojo, ganun din po kay na Tito Efren Yap.
Hello po, Tita PB Love.
Marami pong salamat. And sa lahat ng mga subscriber ng PB Team, hello po sa inyo. Okay, meron lang po kami i-unbox dito. Tatlo po kasi ito dapat. Kaya lang, ngayon ay dadalawa pa lang po yung dumating. Galing po ito kay Ma'am Nori Magoni.
Mang
Dadalhin namin sa Davao, doon sa Davao, kaya lang medyo maano. Kaya dito na lang pinadala para daw sa Tres Marias ito. So may kulang pa itong isa para makita ng ating sponsor. Makita nyo po ito. Ano po? And thank you so much sa lahat na nag-aantay sa akin. Marami pong salamat sa inyo. Ayan, no, sabi dito ni Jonalyn Lina Reyes. Hello, Sir Paul Pugong Byahero. Congrats, Sir Paul, again and again for being number 1 charity vlogger. Wow, number 1 daw tayo.
At dahil number 1 ka, may patinola. <laughs> Nagugutom ako.
<laughs> Nagugutom na ba kayo?
Hindi kasi ang bango.
Hindi. Numero lang naman yon. Importante number 1 lahat ng charity vloggers.
Mm-mm.
Thank you so much.
Opo.
Magandang gabi po sa lahat. Sana pumunta ka dito sa Northern Cebu. Nasa bundok po kami, sabi ni Veli Belly. Ayan. O, sige po, soon. Malay niyo po, makarating tayo dyan. Bricks Kasambahay. Ayan. Okay, so wala na po ako sa Vietnam. Nandito na po ako sa...
Thailand!
Uy, wala.
Sawadee ka!
<laughs>
Naloko ka!
Okay, sige, baka naman oh.
Oo.
Ayan.
So,
Pakitutok mo naman dito yung camera. Huwag sa ilong ko ha.
Oy, wait lang.
Uy. Hello, yan. Namiss ko po kayong lahat. Namiss kong mag-vlog. So, bukas, yan, nasa Davao na po ulit ako.
Wait lang.
Watching from Tagaytay. Hello po sa Tagaytay. In big box, inside split between PB Team.
PB Team Davao.
Nea.
Siya, ano,
<laughs>
this Calvin Klein.
Oh. Calvin Klein, ZK, CK.
Yeah.
Thank you.
Sabi mo may mga label daw eh.
Logo Chicago.
Tingnan mo nga kung may anong pangalan.
Wala na.
Wala eh. Oh, ito pa oh.
Tingnan natin kasi baka may mga nakalagay po sa bag.
That is zebra.
Tingnan natin kasi may lagay.
Okay, dito yung damit, dito yung bag.
Iyon.
Ano ito? Magene?
Uy, palda yan!
Ay, palda.
Uy, bagay.
Palda.
Ay, bagay sa'yo.
Uy, hindi.
Ay, bagay.
<laughs>
Ay, yung terno niya.
Terno, kay
Ay.
Ah!
tatay din yung isa.
Ay, hindi.
<laughs>
Ay, bagay sa'yo.
Hindi yung terno.
Ay, bagay sa'yo.
Hindi yung terno.
Ay, bagay sa'yo. Bagay nga sa'yo. <laughs> Dali na, bagay nga sa'yo. Di ba PB Team ka?
Parang gusto ko na ilagay sa pang TV.
Walang PB Team na hindi nagsusuot niyan. Oo. Oh, sige.
Parang naman zebra nito.
Suotin mo. Irene, it doesn't fit, share to someone.
Parang zebra.
Okay, para daw kay Irene to. Oh, i-ano mo dyan, para kay Irene daw yan.
Oh, suotin.
Sasayaw tayo to. Mainit to ah.
Oh, walang PB team na hindi nagsusuot. Oh.
Tara, tatay!
Oh, eto pa oh. Oh.
Suotan natin, uy!
Oh. Sige, suotin nyo yan.
Ano ba to? Paano ba to?
Para ko si Nanay Lorna rito.
Wait lang!
Oh, di ba?
Paano to tutukan?
Walang PB team na hindi nagsusuot niya.
Aray! Mainit! Aray ko, nasasakal ako!
Oh, matay na yung isa.
Sandali. Okay na.
Uy, nakita yung bra ko!
Oh, ere sa akin, ere. Oh, sandali lang. Oh, sandali lang po ah. Susuot ko lang yung akin.
Wait lang! Wait lang!
Tumingin daw namin eh.
Sino? Sino? Ano?
Dapat may bra.
Bakit na siya?
Dapat may bra.
Sino?
Leia, Leia, Leia.
Nakalitan ko! Kinalitan ko! Sino?
Palaki naman dyan.
Nakakawin ko muna! Sino? Aray ko!
Candidate number 1.
Wala akong makita! Yeah!
Maganda yun. Maganda. Bagay sa'yo, Nanay. Ito para ko si Nanay Lorna rito eh. Hi, Nenita.
Okay. O, tika, dito tayo. Dito, dito. Okay. O, dito, ipapakita ko na kayo. Doon kayo.
Sayaw. Sayaw.
Kamukha pala ako ni Nanay Lorna.
O, ito na ha. Okay lang.
Model pa, may model. One.
Dapat ang PBT magaling, di ba? O, papakilala ka na. Doon ka muna.
Paano magpakilala ko?
Lalapit ka dito.
Nanay Lorna, si Nanay Lorna.
Oh. Oh, tawagin natin.
Wait lang, nag-iisip.
Ha?
Ibang pangalan ba?
Ha? Ay, ano pangalan mo?
Maria Clara.
Uy, talaga hindi ako makapag-isip eh.
Parang ka nanamplong na. O, game.
Ayan na po.
O, game na. Doon ka na.
Tito, ilang month na yun, Tito?
O, game na, Lord J. Ikaw mauna. O, game. O, ito na po si PB Team Lord J. Oh.
Yeah!
Ako nga pala.
Sino?
Maria.
May kasabi...
Sino ka?
Ano nga sabihin ko? Hindi man ako ang ate mo, o hindi man ako ang nanay mo, at hindi rin ako ang kapatid na babae mo. Baka ako ang tito mo. Hi guys!
Asa si Kuya Hernan?
Mga anak na! Mga anak na eh! Mga anak!
Ako po si Nanay Lorna. Hi! Hi, Ninita.
Tito!
Hindi ako marunong eh.
Wait lang!
Kasabihan!
Ha?
Kasabihan!
Sabihan?
Wala man si Nanay Lorna.
Wala man si Nanay Lorna. Narito naman ako at kapalit niya ako ngayon para kay Ninita. Ha? Hi, Ninita.
Oo, upo ka na dyan.
Upo rin pala ako dito.
O, dito muna kayo.
Oh, wait lang!
O.
Pinawisan ako ah.
Ikaw sino? Wait lang, ipapakilala kita.
Dapat ikaw!
Wait lang!
Sino?
Oh. Ay, ikaw pala. Oh.
Upo ka na doon.
Ikaw muna to, Kuya Erlan.
Upo ka na doon, tatay!
Ay, ikaw na lang dito. Ay.
Pinawisan! Buntis.
Oh, ito na ang hinihintay ng lahat. Ang pinakamaganda. Ang kakabog sa inyong gabi. Pero, sino ka dyan?
Ha? O si Aling Jo?
Aling Jo?
Junisha?
Uy, pagkamukha mo si Liza.
Liza?
Liza de Lima.
Uy! Ako si Angel.
Angel.
Ikaw brada.
Ganda eh.
Kala ikaw si Nadine.
Okay na!
Wait lang. Parang alam ko to.
Ha?
Parang talk show to sa TV.
Sino yun?
Ano ko ng tiyan ko eh.
Si Karla Estrada.
Si Melay.
Oh, ikaw si ano, Julina.
Ha?
Oh, ako si Melay.
Jolina, Jolina.
Melay.
Wait lang, kakabagin ako dito.
Ikaw si Melay.
Wait lang.
Magandang buhay.
Welcome to Magandang Patay.
Puso ko.
Silos!
Mag-sound ka. Bago pa ganyan.
Nasakit niya. Nasakit ako.
Wait lang! Wait lang!
Ganyan, trabaho lang. Trabaho lang ito.
Ay,
Okay lang.
baka makapimay tayo pag... Wait lang! Ay!
Okay. Okay, 1, 2, 3. Kanta kayo.
Okay kakanta.
Para walang
Wait lang! Ay ko! Wait lang! Tapos naman!
Naalala ko si Kuya Eli.
Si Kuya Eli ang magaling dito eh.
Kami bago lang kami.
Bago lang.
Mag-aaral din tayo.
Napasubo daw si Tito Herns.
Oo nga, hindi ako sanay pa dito sa ganito eh.
Nagdadalaga pa ako eh.
May nag-comment na pasubo daw si Tito Herns.
Pag-aaralan ko ito.
<laughs>
Pag-aaralan ko po ito, ma'am.
Aray ko! Aray ko! Nasakit ko sa tiyan ko naman ako pagtawa. Aray ko!
Hoy, turuan ninyo ako, Tres Marias, ha? Paano mag-pasisyo, ha? Para maganda yung ano natin, tatalon natin to. Ha?
Baka makita niyo si Tito Herns nagbablog na kami. Wala yan!
Kung si Kuya Eli nakaganto na yan.
Bawal ganyan!
Bakit?
Makikita yung santol!
Yung nanay natin ay kinakahiya tayo.
Yung nanay namin hindi na mapakali. Ano ba yan?
Okay, game na.
Ay, tuloy, tuloy mo.
Ay, Ma'am Lori, sorry ha.
Wala.
Sinot lang po namin.
Ay, hindi ako may mga taga-husga.
Tahimik ako eh, kasi kay Sinia eh.
Pinagpapawisan daw si Kuya Herns. Sabi.
Init naman talaga, doble pa yung ano ko.
Ah, kita nyo na. Kita nyo na mga kulay, baka naman mapagluta.
Sabi daw, Sir Paul, akin na lang daw yung suot mo.
O pa mine.
Wala na, mayroon na pong mayari niyan.
Mine zebra.
Sabihin ko
Kaya daw ang tatlong Marios.
Kasi ko lang sa inyo.
Wait lang, nakikita yung santol.
Bakit?
Pagkatuto mo.
Baka makita rambutan.
Lato-lato dyan.
Baka makita yung kasoy. May buto pa. Aray ko! Aray ko! Ay! Diyos ko.
Laki ng cleavage mo.
Yung cleavage ko. Huwag po kayo dito.
Kailan dito?
Wait lang. Aray ko.
Bakit?
Naya, naya. Wala ba diyang iba? Aray ko.
Yeah.
Aray ko. Ano to? Ah, wag to.
Asan yung katilan?
Yan. Katilan.
Hindi ko mas bagay. Mangyaw kasi. Tignan baka makita rambutan.
Wala na.
Bakit ikaw lang?
Ganda niya.
Maghanap lang ako. Ayan.
Ayun.
Ayan. Ayan. Gina kami sa Europe. Oh, Carla, ito sa'yo.
Tito!
Bagay ito sa akin.
Tito, para kang ano, tomboy na nasa...
Ano ba?
Ay, ako din dapat nakaganyan.
Ay, wait lang.
Bagay, puta na.
Wait lang. Di ba summer ngayon?
Ang init na.
Di ba summer ngayon? Di ba summer ngayon?
Aba,
Ayan o.
Tatang upo.
Oh.
anong tawag nito?
Marami pala tayo dito.
Parang may kamukha si tatay, yung ano, anong tawag nito?
No!
Ano na naman? Sino kamukha ko?
Wait lang! Nausog yung upuan.
Indiano.
Ba't yung itsura natin?
Oh, di ba? Oh, di ba?
May kamukha si tatay, yung ano.
Kuya Eli, alam mo na. Ipambato na sa'yo.
Kuya Eli! Kailangan! Aray ko. Oh, ituloy mo na yung unboxing.
Ay, o, tuloy na natin to.
Ay, gusto ko to, kulay yellow.
Change costume.
Talaga tutuwa ka sa akin, ah!
Ano ito? Hindi na natin. Mahirap palang kalaban to si Lord eh. Kuya Eli, alam mo na.
Wala na.
Tayo mo dito.
Parang matatalo tayo ngayon ah. Ano masasabi mo kay Kuya Eli?
Alam niyo na ba love kita?
Kuya Eli!
Wala na.
Ha!
Talo ka na ng JTV.
May ganito ka ba? Parang naman buntis dito. Ay, wait lang, napapawid. Makikita ka rambutan.
Okay, game na.
Mas malamig to.
Ayan. May pangalan daw to. Basahin mo. Irene and Badiday.
Irene and Badiday.
Okay.
Ayan.
Ayan. Ito pwede.
Please
Please.
share between two of you.
Two of you.
Ayun.
Okay.
Baka next time may mapadala na sa akin ng ganito.
Okay, Irene din.
Okay, Irene din.
Oh, ito. For PB Team Davao, hand wipes.
Ah, maganda yan para pag nasa sa ano tayo, mga gamit niya. Sa bundok.
Ah, ito oh.
Mabigat yan.
Yeah, mamaya na yan. Ito mabigat eh. Ito wala na. Yung mga walang pangalan, ilagay mo muna. Yeah, ito kagaya niyan, walang pangalan.
I-separate natin. Separate natin to. Oy, wait lang, ito akin to ha.
<laughs>
Walang kukuha nito.
Pantalon to, wala pangalan.
Maano yung mata ko. However, want this.
Whoever want this
Ay, ito bagay
Ay, bagay kay tatay
new dress jacket,
sa'yo.
yan.
pre-wash.
Okay, ilagay mo muna doon. Walang pang...
Parang gusto kong i-try.
Hindi, try mo, Jay.
<laughs>
Bagay ito sa'yo.
Ay! Parang bagay kay Carla to.
Makapal. Ay, hindi makapal yan.
Gusto niyo ba mag-comment down below? May pa-off shoulder.
Ano mas bagay sa'yo yan?
Change outfit na naman.
Pang auditorium. Pang auditorium daw.
Pang-auditorium mo.
<laughs>
Yan, bagay sa kanilang tatlo yan.
Oh, bagay ito kay Maylin. Tapos sabi niya po, yung walang pangalan.
Bagay kay nanay.
Okay, ito oh.
Split between Paul,
Split between PB Team, Paul,
Oh, Yula.
Peter Paul, Yula, and Ellie.
oo, Madam Yula. Okay. Buksan mo para makita. Nasaan na yung pangbukas?
Asan yung ano?
Kutsilyo.
Sis, mabigat siya, sis.
Mabigat ba, sis?
Sis, asan yung ano? Yung kutsilyo.
Mga tea.
Mga tea.
Ayan. Okay.
Ayan, mga tea.
Nangangati.
Ay, taray ng sardinas, oh. Mukhang sabon.
Oo. Ito, pakita mo.
Hindi, sardinas
Yan ang laman.
Ito po.
yan eh.
May spam and everything. Ayan.
Okay. O, lagay mo na doon. Pag napunta sila madam dito, maibigay. Yeah, tea. Thank you po.
Baka naman, sa tea.
Ito walang pangalan.
Wow.
Lagyan muna natin yung mga walang pangalan. Ito din walang pangalan. So mo, yeah.
Ano ba ito?
Mga, ano ba to?
Dilata na ito eh.
Ah, mga corn po ito.
Oo.
Mga kernel corn.
For distribution, di ba pupunta naman kayo ng kuwan, Mindoro?
Ng Mindoro. Ay, abangan nyo pala kami mga sis ha sa Mindoro.
Talaga,
Ipa-plug ko na.
anong gagawin mo sa Mindoro, sis?
Ang init, sis. <laughs> Aakyat tayo sa bundok, sis. Nakaganto. <laughs> Pag itong live natin, pag in-upload mo, umabot to ng 300,000.
Mm.
Aakyat ako ng bundok nakaganito.
Ah, talaga?
Ay, abot yan.
Oh, sige. Abot yan.
Abot yan.
Parang nagbabago isip ko.
Paki-like, share po.
Oo, ayan.
Ang aming live.
Abot yan live.
Ito pa. Dito na ito lagay.
Para madala nila doon sa Mindoro. Sweet, ay, ito. May nakasulat.
Nangangati.
Swiss Miss. 2, 4, PB Team Davao, share.
For PB Team Davao.
Swiss Miss.
Okay.
Kay Nelly
Ay, ano ko na lang kay tita na dali na lang sa Mindoro kasi hindi masyado kami sa ganito eh. Sa matatamis, oo.
Ibibigay na lang po namin.
Sa mangyan, pwede.
Apo, sa mga kababayan natin mangyan.
Okay.
Kami na.
Dahil nakasombrero din ako.
Sukat. Sukat mo, Mylene.
Bagay nga.
Wow, bagay yan.
Para magamit mo, oh.
Ito, maliliit oh.
Oh, yan pa, isukat mo.
Maliliit oh.
Kaya man na kayo naglalaro dito, ano?
Kasya yan kay
Oh, ito pa.
Yung mga pantalon, kasya.
Ah, kasya. Oh, pakita mo sa camera na kasya.
Oo, sexy.
Kita sa camera, oh. Ayan na, oh.
Mag-thank you ka kay tita.
Wow, doon ka.
Oh, dito ka.
Dito ka.
Wow.
Ayusin mo yung shirt mo.
Mag-thank you ka kay tita. Tita Neri.
Ayusin mo yung shirt mo.
Wow, isakto talaga sa kanya, oh.
Oh, sakto pala. Oh, bagay kay Mylene.
Thank you po.
Wow, may
<laughs>
Ito pa, oh.
sombrero pa na.
Kasya rin sa kanila ito. Siguro, wala namang pangalan.
Oo, yan mga ganyan, kasya yan.
Oh, kasya ito dyan kay Mike.
Ah, kay Maiden.
Yan, Nita.
Oh, thank you po. Bigay na lang natin kay sa dalawa.
Thank you po. Ito sa inyo, kunin nyo.
Ito pa rin, ito pa lang isa.
1, 2, 3, hop!
Oh, kunin mo na to.
Ay, kay
Oh, kasya. Ay.
Ito din, oh.
Ninita yung maliit.
Yan.
Sorry, sorry.
Oh.
Oh, yan.
Pwede ito ibigay natin sa mga katutubo.
Kasya yan sa kay Bonita.
Oh, yes.
O, di
Sa mga mangyan.
Sabi po kasi ni Tita eh, yung magkakasya kay Lamay, ipit na lang niyo doon.
Ito, dito din. Ayan o, ano. Ay, ito. Ayaw po. Abangan niyo po kami sa Mindoro, sa Pinamalayan. Kami po ay pupunta ng team. Lalangoy ang aming team.
Ano?
Papuntang Mindoro.
Ano choco? Choco. Sabi ni Ninita.
Ang bagay din sa akin yan.
<laughs>
Oo.
Ay!
Si Tito eh.
Ay!
Bagay sa'yo. Ito na, buksan mo na to.
Oo, bagay.
Mari.
Yung isang box na po ito, galing din kay Tita Neri.
Sa kanya po lahat galing to.
Ay, isa lang pala yung...
Sa kanya din lahat yan galing.
Hindi, ang ganda sa iyo.
2?
Box 3 pala to eh.
Hmm?
Yes.
No?
Oh, mga tres.
Box 3.
Yung one ang wala.
Ah, box 3. Ang 1 yung wala.
Yung 1 yung wala. Please refer to note on box number 1 and 2. Ah, okay.
Okay. Wala pa yung 1 eh.
Wala pa kasi yung 1.
Nasa tracking pa eh. Nasa LBC pa.
Or baka nasa ano.
O, ayan.
Ano, doon sa Baltimore.
Baka nasa Baltimore pa yun.
Wow, traveling bag.
Traveling bag.
Traveling bag.
Ah, ito partner nito.
Ay! Ito, may kasama po siyang ano. May kasama siyang white.
O, ilagay.
Bagay naman.
Isama na natin ito doon sa Mindoro.
Oh, ayan o.
Ay, sa ano, mga mangyan sa Mindoro.
Tingnan mo si Maylin, bagay oh. Bagay kay Maylin.
Ay, pwede pang model si Miley, no?
Wow!
Summer ano.
Oh, model siya.
Model yarn.
Eh.
Ang galing.
Ang galing.
Galing, model diba?
Wow, model.
O, ikaw naman hindi ito.
Si Ninita, kuha ka, Net.
Ah.
Hindi nagsusukat si Bonita.
Paano ba mag-take?
Ito po, bag din.
Ito, Net, sa'yo. Bagay.
Ito po another bag.
Bag.
Kuya PJ, oh. PJ.
Pag sa'yo.
Parang mga pang ano din. No?
Oo, doon na lang sa mangyan.
May dyan.
Oo.
Kasi
Ay, kukuha lang yan.
Para sa mangyan.
shoot mo dyan sa isang box.
May pwedeng
May ari dyan ako.
Maano, oh, sa mangyan.
What to? Use sunglass and reading glass.
Ayan.
use sunglass and reading glasses.
Uy, oo,
Eh pala eh, may sunglass ba?
Ah, siguro yan.
may estudyante kayong ano, yung mangyan.
Oo, ito, ibibigay natin.
Oo, kawawa yun.
Ito mga, ano daw to? Mga sunglass.
Sunglass daw yan.
Kaso may mga grado.
Kasi ano yun eh.
Ito mga bag na to, feeling ko ano, ito, bagay siguro ito sa mga katutubo po nating mangyan para magamit po nila sa mga pagpasok po nila.
Yun oh. Yung estudyante. O, bagay na bagay yun. Ay.
Kasi nag-aaral po yung ating mga...
Oo. Hindi, yung estudyante na ano.
Ah, bagay sa dyan, diba?
Pwede sa
Ay, ito pa oh. Pwede rin sa kanila to.
Doon na, oo, wag na sa inyo yan at ano.
Ayan.
No? Wala namang nakapangalan.
Estudyante.
Para akong badyaw dito.
Anong badyo?
Ah, kay Ninita. O sige, hingin mo kay Tito
Ah,
Oh, ito oh.
Daddy Paul.
Net.
Badyaw.
Gusto daw ni...
Ay, kay Ninita yan.
Ah, pareha sila doon.
Ha?
okay. Ito yung mga glass.
Wag na, hindi na. Eto na lang.
Patingin nga, sis.
Ano may bagay para sa akin dyan?
Parang maganda to.
Okay naman.
Ayan. Wait, wait lang.
Baka may salamin ka.
Ha?
Nagdidilim ang paningin ko.
Ay, ang ganda, Lord J.
Oh. Titingnan ko kung may bagay kay nanay ko.
Wait lang. Wait lang. Wala po ba kayo na sinasabitan ng ilong? Feeling ko ito.
Yeah.
Baka pwede ito sa'yo.
Oy, may nagpakulay.
Ay, may grado ata yan.
Wala.
Wala.
I-shoutout mo na lang.
Wala
Akin na yan.
Shout out po kay Mami Tess.
bang grado? May grado ito.
O try po natin kay Mami C.
May grado.
Ay, sa akin yan.
Ha?
<laughs> Sabi niya, kuya, sabi niya po may grado daw, ay akin po ito eh.
O, ito, itry mo.
Ayan yung maliit.
Yan, itry mo.
Shout out po kay Mami Tess na
Ay! Parang bagay sa'yo to.
Para i-model mo, mother.
Parang bagay sa'yo to.
Uy, hindi bagay sa akin yan.
May pamalo dito.
Ay, bagay pala Erika.
May pamalo.
Ay, may kawali.
Ah, PVC.
PB Sister and kung sino may
Hmm.
Basta ito,
gusto.
Wow.
i-ano mo na lang, i-ano mo.
Pamalo.
Ay, Kuya PJ.
Beke naman.
Kuya PJ.
Maliit eh, baba tayo.
May nakalagay.
PB sister.
Baka matang kunin niyo yung camera.
PB Sister and kung sino may
Hello po.
Ah, o
gusto.
Hoy, baby sister, oh.
sige, sa kay ate daw.
Kawali po.
Sawadi ka.
Ay, oh.
O, pakita lang natin para makita ni tita.
Oh, ganda, oh.
Oo nga, bagay.
Eh, nakalagay po kasi dito, oh.
Tingin na lang.
Ito, I like this.
Wow! Meron po dito ang Man's Black Dress Shoe. Size 9.5.
Bigyan natin sa PB sister kung sino man may gusto. Okay.
Baby sister daw eh. Sinong baby sister?
Ito.
Sisters.
PB Sister daw.
Si Mang Eli. <laughs> Oh, ayun oh.
May mga grado yan.
Maganda yan. Akin yan.
May PJ, meron dito naka-note.
<laughs>
Ah, sige.
Man Black
Oh, eto na.
Ito pa oh.
Shoe.
Ang puso ko'y nagdudugo.
Bago daw ito.
Maylin, sukat mo nga. Ang ganda, oh.
One black. Dressing shoe.
Ito kasi may mga grado,
Oh.
Wala namang grado eh.
mga papa.
Hindi, wala nga yung grado.
Pwede natin itong i-donate sa
Sa?
Nag-aaral.
Mangyan, mga katubo natin Mangyan, sa mga nag-aaral.
Yay!
Ayan, oh.
Okay, sige.
Bagay yan sa'yo.
Ito po ma'am, i-donate po natin ito sa katutubo po natin. Actually, bagong-bago siya.
Try.
Sobrang bago.
Yes.
Yung may grado kasi, hindi natin maano dito sa may ano.
Wala.
Ayan, may kasama pa po siyang medyas.
Dapat dito may kasukat.
Mother, may pan-drive ako.
Tingnan natin. Isama mo na ito doon, Lord, sa Mindoro.
Bye.
Okay. Uy, ang ganda nito, oh.
Yes.
Bagong-bago po. Pangpasok.
At sa estudyante mo ibigay.
Sa student po natin ito bibigay sa katutubo po natin Mangyan.
Bye. Miley.
Piprito ko.
So, nakakatuwa.
Ito pa isa.
Nakalagay niya na.
Marami.
Lagay ko na dito sa box.
Oh, sige. Kami na bahala dyan mag-ayos.
Pa isa.
Si Rhea nakakuha ng sombrero.
Okay.
Thank you po.
Oh, okay. Okay. O, magpaalam ka na.
Baka pwede mo akong payagan, mama. <laughs> Sayang ang outfit. Papayagan mo ko hindi?
Hindi kita papayag.
Ay, masungit.
<laughs> Masungit siya.
Hindi mo ko papayagan? BDO. Hindi pa de? Isa pang BDO.
Hindi pa rin.
O, yan na. Payag ka na?
O, payag na ako.
O, di ba? Napaghahalataan mga mukha mo.
Wala akong laman. Ay, dami at papayagan na kita.
Ano gagawin mo sa BGC?
Rarampa.
Larampa na?
Maghahanap ng ano?
Ng ano?
Ng trabaho. Ang bata, di mo na kailangan tanungin.
Oo.
Bago na tinutubuan ng ngipin yan.
Matapos ang ko sa iyo.
Ay! Ay, nami-personal, biruan lang to.
Maganda pa rin si Mama.
Ay, si Mama!
Ay, hoy, mama!
Mama!
Guy.
Wow!
Wow.
Wow, bagay kay Ninita.
Oh, bagay kay Ninita, oh.
Parang tubi-tubi.
Oh.
Nawala yung sombrero.
Alam mo, nung katabi mo na sila, pangit mo na.
Hoy, taalis ako dito.
Oh, sige po.
Ang init.
God bless everyone. Oh, bye-bye na kayo.
Bye-bye.
Bye-bye po. Thank you so much. God bless.